Mga kapop life, grilled seafood ba ang hanap mo? Dito lang yan kay Boss P sa Hidalgo sa Quiapo, Manila. Ang nag-iisang dinarayo at viral na seafood grilleria, binisita rin natin para malaman kung totoo nga ba ang chismis ng mga marites na masarap daw at talagang babalik-balikan mo ang kanilang mga pagkain. Halika, samahan niyo ako. Itutour ko ang mga tiyan ninyo. Dito lang yan sa Gala Gala. Sarap, sarap!
Nandito tayo ngayon sa Boss P's Grilled Seafood sa Hidalgo, Quiapo, Manila para interviewin natin ang isa sa mga may-ari ng napaka-trending at super busy na grilled seafood na tindahan dito, si Abby. Abby, gaano karami yung mga in-order niyong pagkain sa mga seafood sa isang araw? Mga nakaka one hundred kilos ka ba?
Oh, kulang-kulang one hundred. Kung, kung lahat ng seafoods lang, yung mga fresh seafoods natin.
Kulang-kulang. Bakit Boss P ang pangalan nito? Pero ikaw ang ini-interview ko ngayon bilang si Abby.
Boss P, kasi yung asawa ko po kasi, kung tawagin dito, Boss Paolo, kaya pinangalan ko sa kanya Boss P.
Ah, okay. Eh, nasa naman siya ngayon?
Tulog.
Tulog. <laughs> Ikakat ba natin yan?
Daming chikan, halika na, kainan na.
Una nating tikman ang cheesy scallops, seven pieces, one hundred ten pesos lang. Tara!
Aba, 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 cheesy goodness at seafood freshness ang sasapak sa panlasa mo dahil napaka-fresh at walang lansa ang malalasap sa bawat subo at kagat nito.
Meron tayong grilled squid at meron din tayong grilled shrimp. Siyempre, lalagyan muna natin ng sweet chili sauce.
Ay siya, manamis-namis at lasa mo talaga yung pagiging sariwa nitong pusit at hipon. Lalo pang nagpasarap yung charred flavor nito dahil sa pagkaihaw. Yummy! Okay, balik chikahan tayo.
So, Abby, paano kayo nagsimula sa business na to?
Before kasi, yung asawa ko po, ukay-ukay yung tinda dito. Talaga ukay-ukay. Tapos ako po, nagja-Japan ako. Pag umuwi ako galing Japan, nag-work ako dito na as online casino dealer. Etong last year lang, napasara po kasi yung Pogo, di ba? Lahat po tanggal.
Mm-hmm.
Isa ako sa mga na-apektuhan sa mga nas- nagsarang company.
Pero bakit hindi ka na bumalik ng Japan?
Ayoko na yung malalaki na yung mga anak ko, yung babae. Talaga nagdesisyon na kami na dito na talaga.
Oo, no? Mas gusto mong makita na lumalaki sila.
Maliban sa mga fresh seafoods nila, meron din silang mga balls para sa mga mahilig magtusok-tusok dyan sa halagang sixty pesos per stick na yan.
Fish tofu, lobster ball, mozzarella ball, kani roll. At ang pinaka-excited akong tikman, ang crab claw.
Sunod-sunod o sabay-sabay, bahala ka na sa diskarte ng pagkain dahil super enjoy sa lasa ang bawat kagat ng kanilang mga ball skewers. Mura pa!
Yan, sa mga gusto po makatikim ng Boss P Grill Seafoods, dito lang po yun sa Quiapo, sa Hidalgo, Corner Palma lang po. Matitikman nyo na po yung Boss P Grill Seafoods natin sa murang halaga lang po.
At bukas naman sila from eleven A M to nine P M, seven days a week. Kaya mga ka-G G S S, palalagpasin nyo pa ba to? Alam na this, Gina! This is Ben, ang inyong Pop Life Core Correspondent. Next time ulit!